Ayan, hello mga kasari, good afternoon. Nandito tayo sa labas ng aming sari-sari store. Dahil gusto ko lang i-share sa inyo kung gaano ba katahimik ang aming lugar kapag ganitong oras. Uh, one to three P M, ayan, ganito po katahimik yung lugar namin dito sa loob ng subdivision. Kaya hindi po talaga nakapagtataka kung uh, hindi gaano kalakihan yung benta namin. <laughs> Ayan, so naboboard kasi ako doon sa loob ng tindahan. Kaya naisipan kong mag-vlog at dito ako mag-start sa labas ng aming tindahan. So sa hindi pa nakakakita, ito po yung aming tindahan sa labas. Ayan, so napakatahimik po, walang bumibili. Ikot natin yung cam para makita ninyo ang buong paligid kasi against the light mga sisi ko. Ayan. So, napakatahimik talaga. So, ito yung tindahan ni Ate Rose ninyo. Tapos, punta tayo dito. Ayan, diba? Mm. Walang katao-tao. And dito naman is walang katao-tao. And ito yung bahay ni Ate Rose ninyo. Yan. Tapos, ito yung ating tindahan. Okay. O, diba? So, laban lang. So, mga kasari, kanina, mga sisi ko, pinaalis ko si Kuya Dave kasi nga, tingnan nyo naman yung harapan ng aming tindahan, no? Nagkakalbo na. Wait lang. Ito dito na, ito dito na party sa may mga chicheria. Ayan. Dito na part sa may mga chicheria ko. Kung nakikita ninyo dito, tayo sa labas. Ayan, marami nang kulang yung mga malalaking chicheria na nakasabit sa taas. Ayan, pa isa-isa, dalawa na lang mga sisi ko. Tapos dito sa lagayan na black is ano, marami na siyang kulang. Maki! Maki kulalab! <laughs> Ayan, tapos yung tinapay namin is ubos na. Ayan, so titingnan natin yung loob. Ayan, yung glass natin na maganda na siya tingnan kasi nilagyan ko ng mga drinks dyan sa taas. Ayan, dito kasi, ayan, ganito kasi siya tingnan pag sa labas. Ayan, so ngayon ay pinapunta ko si Kuya Dave sa grocery dito lang sa malapit sa amin para mamili siya ng mga chichirya kasi ayaw kong magkalbo itong part dito mga sisi kasi pangit tingnan. Gusto ko is punong-puno yung ating mga chichirya. Yun. Tapos dito tayo sa bigas. Ayan, mayroon pa tayo maraming bigas. May tuyo pa tayo. Ayan. So, pasok ulit tayo dito.
Okay. Okay, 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 okay. So, itong box na to mga sisi ko, wait lang, close muna natin. Baka lumabas si Maki. Itong box na to ay, ito yung laman ng mga chichirya na nabili ni Kuya Dave. Ayan o, ang gaan. Tapos meron pa doon. Ito yung i-display ko na naman. Katatapos ko lang mga sisi ko na nag-repack ng construction paper. So, ito yung nabili ni Kuya Dave ngayon na itlog. Kararating niya, niya lang din. So, dapat sana nito is fifteen trays. Kaya lang, sampu lang yung naibigay sa kanya. And ito na nga yung nairipak kong mga construction paper, fifteen ang isa. Katatapos ko lang. And after this is mag-repack tayo. <laughs> Mag-repack, magsabit tayo ng chichirya. Bubuksan natin yan. And yung mga school supplies ko pala, ayan. Ito na part is ubos na, pinakyaw. Diba sabi ko sa inyo mga sisi ko, pagpasok ka, nahahataw talaga yung ating mga school supplies. Ayan, pinakyaw yung aking notebook dyan na marami, buti na lang marami akong stock, pero yung writing talaga walay, ubos lahat. Ayun. So, atras tayo dito and ipapakita ko sa inyo yung ginawa ni Ate Rose ninyo na pagre-repack ng construction paper. Ito. So, lagyan ko talaga to ng price ngayon. Baka makalimutan ni Kuya Dave. Makalimutan namin na gawin namin ten, fifteen pesos na po to. Ilabas mo na yan. Yan, fifteen pesos to mga sisi ko. Ayan, fifteen yan. Ayan, so mamaya is magre-repack ulit ako ng mga biodata after kong isabit itong mga chichirya. Okay, so ito yung itlog. Ayan, isang tray na lang yung natira. Okay, forward tayo dito. Marami nang kulang talaga yung tindahan. Yan. Hindi lang siya halata, pero marami nang kulang. And shout out pala mga sisi sa binili kong liquid na sabon kay growsari. Yung mga nakabili na namin na mga kapitbahay ay bumalik talaga. Ayan, anim to, dalawa na lang yung natira. Iba din yung ginamit ko doon sa bahay na tatlo. Separate po yun. Yun, mabenta yan mga sisi. Malaki yung kikitain natin dyan. Ayan. So, sa mga powder, ayan, mag, mamaya is magugupit na naman sa Ate Rose ninyo. Daming trabaho, no? Dito sa tindahan. Yan, magupit tayo ng Ariel kasi yung Ariel na green is pinakamabenta. Kagabi lang nag, uh, gupit ako ng surf. Ayan, kaya puno siya. Mamaya yung wings na naman. Ayan. So, dito talaga sa pinaka, ano, pinakaharapan ng tindahan, ito mga chichirya is kalbong-kalbo na talaga mga sisi. Kaya, start na tayong mag, uh, sabit ng chichirya.
Alis dyan, Maki! Alis dyan! Ayan! Whoop! Whoop! <laughs> And number two. Yan, dalawang box to mga sisi ko. Open natin. Para atin ang butasan to. Ano kaya to? Oy, mga maliliit. Wait lang. Kuha tayo ng pangbutas. Ayan, meron tayo ditong pangbutas. Ito yung ticket puncher na pinakamaliit. Meron ako nabili nito pero malaki yung butas. So, nung bumili ako ulit, sinabi ko yung pinakamaliit. So, ito na. Wait lang, kain pa tayo. <laughs> Ano kaya? Hmm. Patata na malaki, cheesy, pisda, vikat. Ang vikat mahal na tag forty.
Yan, unahin muna natin tong napakamaliwanag. Yung patata para maisabit na natin. Ganito, ganito ako magbutas mga sisi, oh. Pa ganyan, pababa para hindi siya masali dito. Side lang, side. Ganun.
Na mga sisi ko, finally, natapos ko nang mai-display lahat yung dalawang box ng mga chichirya and ayan, puno na ulit yung harapan ng ating tindahan. Ayan, nakasabit. Puro po ito mga, mga malalaking chichirya. Ayan, di ba? Ganda na tingnan ang ating sari-sari store. Ayan, so titingnan ulit natin sa labas. Okay, so dito na tayo sa labas. Ayun, oh, di ba? Punong-puno na yan mga sisi ko. Ayan. Hindi ko kita. Ayan. Ah, maganda na siya tingnan. Kasi nga, ayan, dami na niyang nakasabit. Ayan, lapit tayo. Oh. Pili sila dito sa labas. Tayo sila dito mga sisi ko. Ayan.
Yan, dyan ko gilagay sa harapan yung chichirya kasi ito yung pinakamabenta. Di bali nang magka-, magkalbo doon sa likuran, basta dito lang sa harapan ay sinisigurado ko na puno siya tingnan. Ayan. So, dito tayo, banda. Ayan. Sa, ayan. Okay mga sisi, hanggang dito lang muna tayo. Bye for now. Kasi magpapahinga na si Ate Rose ninyo. Pagod na ako mga sisi. Yan, kanina pa ako morning dito sa tindahan. Bye for now. Love you all.